Hello, good morning. Muli ay magbabahagi ako ng orasyon. Ito po ay magagamit nyo sa gamutan at pwede rin pong sandata. Ito yung orasyon kidlat na tumutudla sa mga hindi nakikita. Sumasambulat ang tamaan nito sa orasyong ito. So kung inyo pong magustuhan, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video kong ito at intro muna po tayo. Hello, welcome po muli. Magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong Pilipinas, buong mundo at sa mga OFW, sa mga kapwa natin Pinoy, shout out po sa inyo. Naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At shout out din sa lahat ng nag-share ng aking mga video dito sa aking YouTube channel, sa mga video ko. Maraming maraming salamat. Malaking bagay po yan na inyo pong magagawa para magkaroon po ng mga orasyon ang ating kapwa Pinoy. Hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi ang iba rin po para magkaroon po sila ng karunungang lihim na orasyon. At ganun din sa ating mga solid followers dyan, sa mga members, maraming maraming pong salamat at doon sa channel ko ito at doon sa non-followers at viewers. Ikaw rin po na nanonood ngayon, ay ako, ngayon pa lang ako po ay nagpapasalamat na po sa iyo at God bless po, pagpalain po kayo ng Panginoon. So ako ay <clears throat> nandito ngayon sa Zamboanga del Sur at September po ang sakay ko ng barko at ang lapag ko sa Manila ay September 7. Yun. At nagpapasalamat din ako sa mga nagtitiwala na umorder sa akin ng mga medalyon, bato omo, tulad nito na aking suot. Pag ito po ang inyong inorder sa akin, yan, ito po ay may kompletong dasal ha. At may file po, free PDF, aklat, buong aklat yon na nakapile. Pwede nyo pong ipaprint yon at pagawa nyo pong libreto o libro. Siguro ganyan kakapal yon kapag yung malaki. Pagka maliit siguro, ganyan yung libreto. Marami po ang orasyon nito na inyo pong malalaman.
Dito. Kung may ganito po kayo, dapat may aklat rin po kayo na nakapile. Dahil <clears throat> para masundan nyo po ang isang klase ng medalyon. At may free bato omo po yon. Yung bato omo ay nagagamit pang gamot at protection at pampalakas ng katawan ng tao. Opo. Yun, marami pong umorder sa akin na niyan. Tulad nito, dalawa pong umorder niyan, bato omo, at nandito po ang klase ng bato omo. Ito po, yan. Hindi siya perfect bilog na yung tunay na bato omo. Dahil conforme po sa kanyang paglaki, nalaki po kasi ito. So original po yun galing dito sa Zamboanga del Sur. Marami na natulungan yan, yung may mga karamdaman na tulad nito. Yan, ibinababad niya sa tubig ang omo ko, tapos iniinom niya. Ngayon ay malakas na po yan. Yan po. At ito pong 6 year ko nang ginamot ito, ito po ay nakulam. Lumaki tiyan yan eh. Lumaki tiyan. Ang ginawa niya, nagpagamot sa akin, tapos naglimos siya ng bato omo sa akin, tapos <clears throat> magmula noon, tuloy-tuloy. Ayan, lumiit po yung tiyan niya. Makikita niyo po sa picture. Po. So kung may karamdaman kayo kahit na pandoktor, kasi ito po ay nagpapalakas ng internal organ. Oras na kayo po ay makainom ng binabara ng tubig ng omo. Tapos, ikikwintas nyo rin o kaya ilahabak nyo ang omo para magkaroon po kayo ng extra lakas. Okay, sa mga gustong umorder, narito po ang aking Facebook account. At huwag po kayong mag-alala dahil katulad doon sa mga nakaraang ko mga video, pinapakita ko po ang mga resibo ng mga nag-order. At <clears throat> ginagarantiya ko ang personal information ko para pwede akong i-report sa kinaukulan oras na hindi ko ipadala ang inyong Facebook, lalong-lalo na siraan sa media platform, lalo sa FB. So yun, maraming maraming pong salamat sa pagtitiwala na kahit through GCash ang mode of payment ay nagtiwala po kayo. Yan po yung mga umorder sa akin ng omo. So yun, akin na pong ibabahagi. Ito po ay nagagamit sa gamutan ang orasyong ito. Yan, yung dito. Dito, yan, tatabi ako yan. So yan, yan po ay pwedeng sandata.
O inihip po yan sa daliri at itinuturo. At inihip din po sa paligid, tiyak kung may mga hindi nakikitang nilalang ay sumambulat sila sa orasyon ito. At kung sa gamutan naman po gagamitin, ay inihip po yan dito sa tuktok, tatlong beses babanggitin at ihip dito. At pwede rin pong ihip sa daliri at itusok sa tiyan. Yan po ang kagamutan. Sa mga ordinaryo, yon, pwede rin po itong sandata po, yung kasasabi ko kanina, kahit na hindi nakikita, kahit sa aswang siguro, ay pwede po ito. So God bless. Nawa ay nakapag-subscribe ka na. At hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated. Maraming maraming po salamat.